Minahal mo na ba ng sobra-sobra ang isang tao? Dumating ka na ba sa point ng buhay mo na minahal mo ng sobra-sobra yung isang taong hindi ka naman gusto? Naranasan mo na ba yung ibigay lahat-lahat sa kanya tapos sa'yo wala namang natira? Have you experienced loving someone so much tas nakakalimutan mo na yung sarili mo? Minsan, nakakabaliw. Minsan, sobrang saya. Pero kadalasan, sobrang lugmok at lungkot mo nung iniwan ka. Because who would have thought, no, nga after giving everything to that person, ay mawawala lang din pala siya na parang bula. Lisod kaayo because you've given so much for that person. Lahat binuhos at binigay mo dahil sobrang mahal na mahal mo siya. Sabi nga nila, kahit na minsan na nagmumukhang tanga, kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako nang dahil sa'yo, heto pa rin ako. Halos baliw sa'yo. Because sometimes, hanggang ganoon yung kayang gawin natin for love. Nga bahala tuod og moingon ang uban nga sobrang ganito mo na, sobrang ganyan mo na, parang nagiging marupok ka na for love. But sometimes, we will say na, ganyan ako kapag nagmahal. I'll give everything for that person. Knowing na hindi naman sa lahat ng panahon ay maibibigay natin yung ganoong love for that person eh. But sometimes, kailangan pod nato higugmaon ang atong kaugalingon. Usahay lisod man ga, lisod man gud kaayo nga tanan-tanan ato na yung ihatag kaniya, tapos that feeling na magloloko siya, no, especially if malayo kayong dalawa sa isa't isa. Samot na kung naa bitay mga misunderstanding in between. Usahay, ang usa siguro makita siya og ka-comfort, tapos ikaw na nagtatry na mai-fix pa yung relationship nyo, ikaw yung nag-hope, ikaw yung nagabuhat sa imong tanan-tanan for you to reach out anang nga tao, tapos nalaman mo na lang na may nagawa na pala siyang mga kalokohan sa iyo. Of course, it's really sad. Pero minsan, may mga tao pa rin na nagbibigay ng pangalawang tsansa. Why? Because of love. Usahay, bahala og harap-harapan na tayong niloloko, pero andyan pa rin tayo. Mahal na mahal pa rin natin. Pero while babes, lagi mo pong tandaan na Minsan may mga bagay talagang nagiging dahilan kung bakit tayo nagbabago. At isa na dyan ay yung pagmamahal. Kapag minsan ka nang niloko, minsan kang nasaktan, minsan kang sobrang-sobrang in love, pwede tayong magbago. But remember to be true to yourself. Always alamin mo kung bakit ka nagsimula, kung bakit, kung bakit ka nagmahal. And that's the time you will realize nga too much diay ang akong nahatag sa iya at nakakalimutan ko na kailangan ko rin ng pagmamahal. And I think that's one of the most important realizations in life na hindi natin dapat kalimutan that you too, you deserve to be loved. Hindi sa lahat ng panahon na ikaw na lang parati yung umiintindi. Hindi sa lahat ng panahon na ikaw na lang parati yung nagbibigay ng pagmamahal. Kagaya niya, deserve mo rin na mahalin. That's why start sa iyong sarili. Start within yourself. And by that time na tanggap mo na at kaya mo nang mahalin yung sarili mo, I think that would be the perfect time for you to open your heart again for someone. And I think kapag nagawa mo na yun, you will always recall those moments na siguro makaingon ka na parang naging tanga na rin ako sa pagmamahal. But that's a lesson for you to remember. A lesson for you to carry. And a lesson for you na ganun talaga tayo. Tao lang naman tayo. Nagmamahal, nasasaktan, pero bumabangon muli. Dahil alam natin na mas kaya natin. Meron man tayong kasama o wala. Ito po si Sugar Dolly, your Hugot Babe. Right here sa Wild F M one oh three point one. And this is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.